Naglabas na rin ng pahayag kagabi si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo kaugnay ng mga isyong ibinabato laban sa kanya. Severe exhaustion at trauma raw ang kanyang rason kaya hindi siya nakakadalo sa mga pagdinig ng Senado. Nababahala rin daw ang alkalde sa mga pagtatanong sa kanya ni na Senator Sherwin Gatchalian at Risa Hontiveros na tila raw fixated sa kanya. Kung meron daw silang ebidensya laban sa kanya, handa naman daw si Guo na harapin ito sa isang patas na paglilitis at sa tamang forum. Hindi raw niya gusto ng hindi raw niya gusto ng alkalde o hindi raw gusto ng alkalde na magamit siya para sa political ambition ng ilan. Apela pa ni Mayor Guo, mas unahin daw dapat ng mga senador ang mas mahalagang problema ng bansa gaya ng kahirapan kaysa pagbantaan siyang aarestuhin at kaysa idawit siya sa illegal na pogo. Tanong pa ng alkalde, siya raw ba talaga ang pinakamalaking problema ngayon ng bansa? O baka naman gusto lang siyang palabasing kontrabida? Dagdag pa ng mayora, wala siyang kinalaman sa sinasabi ni Senator Gatchalian na banta sa kanyang buhay. Muli ring iginiit ni Guo na wala siyang Chinese passport. Mas mabuti raw kung magfo-focus na lang sa katotohanan at hindi sa mga opinyon at character assassination. Tugon nito sa pahayag ni Gatchalian na posibleng tumakas na papuntang China si Guo sa gitna ng arrest order ng Senado laban sa kanya. Sa ngayon, may nakalabas ng lookout bulletin laban sa alkalde. Pero base sa records ng Bureau of Immigration, hindi pa naman daw nagtatangkang mag-abroad si Mayor Guo. Una na ring nanindigan ng kampo ni Guo na nasa Pilipinas pa nga rin ang alkalde at wala naman siyang balak tumakas.